Sa unang sulyap, ang isang madaling buhay ay tila ang ultimate goal ng lahat. Walang mga salungatan, walang mga problema, at isang smooth na paglalayag sa buhay. Ngunit para sa mga taong introvert, ang isang madaling buhay ay kadalasang unfulfilling, hindi nakaka-inspire at nakaka-suffocate pa nga minsan. Nakawire ang mga isip nila para sa lalim, kahulugan at self-discovery na lahat ay nangangailangan ng pagsisikap, pagsisiyasat sa sarili at mga challenges. Tara tuklasin natin kung bakit nga ba ang mga taong introvert ay hindi natural na nahilig sa isang madaling buhay. Narito ang mga dahilan kung bakit ayaw na ayaw ng isang introvert na magkaroon ng isang madaling buhay. Number one. Depth over convenience. Ang pagnanais para sa mga makabuluhang karanasan. Iniuugnay ng karamihan sa mga tao ang isang madaling buhay sa kaginhawaan at convenience. May stable na trabaho, predictable ang mga gawain, at nakakaiwas sa mga hindi kinakailangang komplikasyon. Gayunpaman, nakikita ng mga introvert na tao ang ganitong uri ng existence na walang laman sa emosyonal at intelektual. Bakit nga ba? Ang mga taong introvert ay naghahangad ng lalim sa pag-iisip, sa mga pag-uusap at mga karanasan. Hindi sila nasisiyahan sa mga mababaw na interaksyon o paulit-ulit na mga gawain. Kailangan nila ng mental stimulation sa pamamagitan man ng malalim na pakikipag-usap, mga komplikadong ideya o personal na paglago. Ang madaling buhay ay kadalasang nangangahulugan ng pag-iwas sa mga hamon, ngunit ang mga hamon para sa kanila ang nagbibigay sa buhay ng kabuluhan at katuparan. Halimbawa, isipin ang isang napaka-introvert na artist na nabigyan ng madaling buhay. Walang mga struggle sa pera, walang mga pamumuna sa kanilang mga obra, simpleng routine lang. Bagamat maaaring makita ito ng iba bilang isang perpektong sitwasyon, ang artist ay maaaring makaramdam na siya ay stagnant at uninspired. Sila ay mas umuunlad sa pagre-resolba ng mga creative block, pagtuklas ng malalim na emosyon, at pagtulak sa kanilang mga hangganan, mga bagay na hindi binibigay ng isang madaling buhay. Number two, growth over comfort. Ang walang humpay na pagsusumikap sa self-improvement. Ang madaling buhay ay karaniwang nangangahulugan ng pananatili sa loob ng iyong comfort zone, pag-iwas sa mga pakikibaka at pagpili sa pinakamadaling landas. Gayunpaman, tinitignan ng mga taong introvert ang comfort zone bilang isang trap na pumipigil sa paglago. Bakit nga ba? Meron silang internal drive para sa pagpapabuti ng sarili. Kadalasang kine-question ng sarili nila mga paniniwala, gawi at paraan ng pag-iisip. Nakikita nila ang mga challenges bilang isang opportunity upang pinuhin ng kanilang sarili sa halip na isang bagay na dapat nilang takasan.
Ang kaginhawaan ay madalas na humahantong sa hindi pag-usad, habang ang kakulangan sa ginhawa ang nagpapaunlad ng intelektual at emosyonal na paglawak. Halimbawa, sa halip na pumili ng isang stress-free at paulit-ulit na trabaho, ang isang introvert ay maaaring maghanap ng isang role na humahamon sa kanilang talino. Pipilitin silang bumuo ng mga bagong kasanayan at bigyan sila ng pakiramdam ng layunin, kahit na mahirap ang kanilang pagdadaanan. Number three, independence over conformity. Ang pangangailangan na bumuo ng kanilang sariling landas. Ang isang madaling buhay ay madalas kung saan sinusunod mo ang mga pamantayan ng lipunan ng walang tanong. Pumunta sa paaralan, makakuha ng stable na trabaho, mag-settle down at magretiro. Ngunit ang mga taong introvert ay may tinatawag na independent mindset at madalas nilang tinatanggihan ang ideya ng simpleng pagsunod sa karamihan. Bakit nga ba? Mas gusto nila ang pag-iisa para sa pagtuklas sa sarili na nagbibigay daan sa kanila na kwestiyonin ang mga tradisyonal na landas. Sila ay mga internal decision makers na namimili ng mga career, relasyon at pamumuhay batay sa kanilang sariling mga halaga, hindi lamang sa kung ano ang inaasahan sa kanila. Sila ay madalas na napagkakamalang rebellious, ngunit sa katotohanan sila ay naghahanap lamang ng isang buhay na naaayon sa kanilang tunay na kalikasan. Halimbawa, sa halip na kuhanin ang safe na trabahong hinihikayat ng lipunan, maaaring pumili ang isang introvert na tao ng freelance o creative na landas kahit na mas mahirap ito, dahil ito ang nagbibigay sa kanila ng kalayaan at katuparan. Number four, solitude, hindi stagnation. Paggamit ng alone time para sa paglago. Ang isang karaniwang maling kuro-kuro ay ang mga taong introvert ay nagnanais ng isang madaling buhay dahil nasisiyahan sila sa pagiging mag-isa. Ngunit may pagkakaiba sa pagitan ng matahimik na pagkakaisa at walang kabuluhan na pagwawalang kilos. Hindi sila yung gustong magpahinga sa lahat ng oras. Gusto nila ng makabuluhang pag-iisa para makapag-isip, lumikha at bumuo ng mga bagong ideya. Ang kanilang alone time ay hindi tungkol sa pagtakas sa mundo, ngunit tungkol sa pag-unawa dito mula sa isang mas malalim na pananaw. Ang madaling buhay ay kadalasang nangangahulugan ng pag-iwas sa discomfort, ngunit ang mga taong introvert ay gumagamit ng pag-iisa upang magproseso ng mga masalimuot na kaisipan at emosyon. Halimbawa, ang isang introvert na tao ay maaaring gumugol ng oras sa pagbabasa, pagsusulat o pag-aaral ng mga bagong kasanayan, sa halip na maghanap ng distractions para sa kapakanan ng paglilibang. Number five, ang pagkahumaling sa pagiging komplikado. Isang natural na atraksyon sa mga hamon.
Ang madaling buhay ay madalas na pag-iwas sa mga komplikasyon, emosyonal na lalim at mga hamon sa intelektual. Gayunpaman, ang mga taong introvert ay natural na naaakit sa pag-unawa sa gawi, pilosopiya at masalimuot na sistema ng mga tao. Bakit nga ba? Nasisiyahan sila sa pagsusuri ng mga sitwasyon, pagde-deconstruct ng mga problema at paghahanap ng mga pattern sa buhay. Sila ay hindi natatakot sa emosyonal na lalim, samantalang ang isang madaling buhay ay kadalasang nagsasangkot ng pag-iwas sa malalim na emosyon. Ang kanilang pagkamausisa ang nagpipilit sa kanila na magtanong ng mga mahihirap na tanong sa halip na tanggapin lamang basta-basta ang mga bagay. Halimbawa, sa halip na manood ng mga mababaw na contents, ang isang introvert na tao ay maaaring mabighani sa mga dokumentaryo, libro sa psikolohiya o pilosopikal na mga debate, kahit na nakakapagod ang mga ito sa pag-iisip. At number six, meaning over comfort, ang paghahanap para sa isang may layunin na buhay. Para sa mga taong introvert, ang buhay ay hindi lamang tungkol sa pagiging masaya. Ito ay tungkol sa paghahanap ng kahulugan. Ang madaling buhay ay maaaring magbigay ng kaligayahan, ngunit ang tunay na katuparan ay nagmumula sa pagtatagumpay sa mga hamon, pagtuklas ng layunin at paggawa ng epekto. Bakit? Minsan ang kaginhawaan ay hindi humahantong sa malalim na katuparan, pag-pursue ng mga pasyon, makabuluhang trabaho at personal na pag-unlad. Handang magtiis sa mga introvert sa mga struggles kung nangangahulugan ito ng pagkamit ng isang bagay na kapaki-pakinabang. Madalas nilang ginusto na lumikha ng isang bagay na mahalaga sa halip na kumonsumo lamang ng nilalaman o tangkilikin ng mga pansamantalang kasiyahan. Halimbawa, ang isang introvert na tao ay maaaring magsimula ng isang project, magsulat ng isang libro o ituloy ang malalim na malikhaing gawain kahit na mahirap ito, dahil nagbibigay ito ng mas malaking kahulugan ng layunin sa kanila kaysa sa isang madaling buhay. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na kayang baliktarin ng mga introvert ang sitwasyon papunta sa kanilang pabor. Shoutout kay Jobert Anquilo. Sabi niya, "Hello Sir A P, thank you po sa mga videos nyo. Sobrang nakatulong sa akin kung paano ko maintindihan ang sarili ko. Minsan kasi tinatanong ko ang sarili ko kung may mali ba sa akin. Madalas kasi akong pagkamalang may something daw dahil po sa palagi akong tulala. Pero hindi nila alam na nag-iisip ako ng malalim. Bakit kaya sa sobrang tahimik ko, madalas ako nabubuli kahit hindi naman ako umiimik? O sadyang trip lang nila ako. Hindi ko po alam kung ano ang mali sa akin. Pinapakisamahan ko naman sila ng maayos." At ayon naman kay Paul Eliakim Saldoga, "Ako sir, isa akong introvert rational. Pragmatic ako mag-isip at imposible rin para sa akin na makalimot sa mga nakaraan. Kaya hindi na rin ako magtataka kung bakit maraming kumakalaban sa akin. Dahil aminin man nila sa katotohanan o hindi na hindi nila kayang pantayan yung level ko kung mag-isip ako. Kaya hindi ko na rin kailangan mag-bother ng pagmamahal at atensyon sa mga subclass na estranghero. Lalong-lalo na kung may masamang binabalak yung mga yan laban sa akin at gagamitin pa nila ako para sa kanilang pabor at intensyon sa personal nilang buhay. Hindi kayang utakan ng mga taong huwad ang isang Sigma introvert."
At shoutout din kila Lorena Bintas, Marie Delight Worker, Louie Borlongan, Lance Lee, Junior Andres, Nathan Agripa, Kati, Kalayaan Kapayapaan, Emma Villanueva, Junjun Perang, Pax Tumulak, Kong, Eddie Quiambao, at kay Dan Pahe. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Hindi tinatanggihan ng mga taong introvert ang isang madaling buhay dahil nasisiyahan sila sa pagdurusa. Tinatanggihan nila ito dahil alam nila na ang tunay na paglago, karunungan at katuparan ay nagmumula sa pagyakap ng isang komplikadong buhay. Pinipili nila ang depth over convenience. Mas gusto nila ang paglago kaysa sa ginhawa. Pinahahalagahan nila ang independence over conformity. Niyakap nila ang pag-iisa para sa pagpapaunlad ng sarili. Naghahanap sila ng mga hamon kaysa maging stagnant at hinahabol nila ang tunay na kahulugan kaysa sa mga pansamantalang kaligayahan. Habang ang iba ay maaaring naghahanap ng madaling buhay upang makatakas sa mga paghihirap, kinikilala ng mga taong introvert na ang pakikibaka ay hindi kaaway. Ito ang landas ng pagtuklas sa sarili at pagbabago. Ganitong klaseng introvert ka din ba? Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang mas marami pang content na tulad nito. Salamat sa panunood at see you sa next video. Alam mo ba ang makapangyarihang predator thinking ng mga introvert? Panoorin mo sa video na to.